So, ito yung update ngayon dito sa farm. Pinapapatag ko yung dito. Medyo mataas kasi yung dito na area kumpara doon saka dito. So, binawasan ko yung lupa from here. Kita niyo. Ay, medyo malawak-lawak na po yung pinagdaanan nila. Tinanggalan nila ng mga halos 1 foot para lumebel doon sa kabilang kahon. Ayan. Tapos dito nila tinambak sa bakanting area. Ayun na po yung mga bagong tambak. Hi! Taray. Breakfast in river. Breakfast in river sila. Ito yung mga tinambak nila dito. Ayan. Medyo mataas-taas yung tinambakan dito. Malalim kasi ito dito na area. So, hanggang dito natin yan sa may CRE tatambak para patag dito. Tapos level na siya dito. Hanggang sa tatanggalin ko rin yung mga nakalinya na yan dyan. Tapos para pag tinanggal yung mga talong dyan sa mga kamuting kahoy, patag na siya dito lahat para mas kaaya-aya tingnan. Yan, saka tayo mag-iisip pa ng ano. Lalagay ko silang golf course dito, guys. <laughs> Meron silang tent tent dito, oh. May niluto sila. Ah, magluto sila ng gulay. Dapat lagyan ng munggos. Masarap to pag may munggo. Ah, tinapa man diay. Sardinas yung uulamin nila. Dito sila. Tapos kailangan lang tapusin to, guys. Punta doon para pumatag. Tapos nagpagawa din kami ng bagong kortina. Titingnan natin. At dito naman tayo, nagtatanggal tayo ng mga kortina. At tanggalin na din ang unsay pilang gigamit diya, duha?
Kani isa lang gigamit.
Tanggalin, ah, isa na lang gamit nila diay.
Kay nag-tent naman sila. Gatong pirmirong adlaw.
Tanggalin na ng uban sa kortina. Tinggalan namin yung mga kortina ng mga madudumi, ganyan. Ayun no, ang dudumi ng mga, hindi ko alam kung paano ba ginawa nila dito, bakit ang dudumi. So, madaling masira yung zipper. So, tinalitan na namin ng kortina. Baliktad man to, oh. Nasa harap yung ano, sitsiran, dapat pa ganun. Nga libat. So, tas tatanggalan na, tinanggal namin yung mga ano kasi maglalagay kami ng carpet. May parating ng mga carpet ngayon deliver. So, mas maganda siya kasi brown. Lalagyan namin siya ng saksa, ano, suksukan dito para igaganon sa pako. Ayun na yung nilagay na yung mga ibang mga kortina. At papakita ko sa inyo ang itsura pag meron na siyang carpets. So pag may carpet na siya, mas kaaya-aya na siya tingnan. Hindi na siya madumihin. Ayan. Ayan na, may carpet na siya. Oh. Medyo sira ang carpet natin. Hilahin natin. Ayan. Meron na siyang carpet. Ayan. Sa kabila naman.
Ito natin. May carpet na siya. So tinupi pala, nakatupi pala yung kama dito. So may carpet siya, mas presentable na tingnan. No? Hindi na siya kabash-bash. Ayan ang kurtina natin at medyo hindi na siya masyadong mainit. Tingnan. Yun nga lang, pag magjujugjugan kayo, hindi na makita. Kita lang yung shadow pag sa labas na ganon. Pero pag tinakpan din ng kurtina yun sa kabila, hindi na makita. So pag nagjujugjugan kayo sa ilalim na, ungol-ungol na lang. Ah, wag nang umungol, pikit-pikit na lang, tsaka kagat labi, ganon. Maganda siya pag may carpet na siya, guys. So nagpa-deliver ako ng ibang carpet. Medyo malaki lang yung pwesto natin dito, kaya kahit gaano kalaki yung carpet, may sobra pa rin. Ayan na ang bagong update dito sa farm habang naglilinis yung mga bakla at nagluluto. At wala kaming tubig dahil nasira yung tubo. Kasi nahulugan ng bato because of the rainfalls. Charas. So dito ko pinilagay ibang mga lupa para mas mapatag to dito kasi medyo malalim yung dyan banda. So pinatag ko para mas maganda yung plain, 'di ba? Tapos tutubo naman yung carabao grass papunta dyan eh. So yan. So ito na, wala na yung mga kamuting kahoy. Medyo napatag na rin dito halos lahat. Konti na lang, mga 5% na lang. Yan yung mga pinagtambakan nila doon. Patag na rin doon. So last na lang yun dyan. Pag tinanggal yan, ilalagay dito sa may bandang harap ng CR. Dyan. Ayan. Ganyan magpapatag ng lupa. Yung mga matataba dapat. Yan, ganyan. Ayan, may mga silbi sila, oh, di ba? Patag na siya, guys. Pag tumubo dyan yung mga Bermuda, maganda na siya. Ay, Carabao grass pala. Tapos ito lahat, ililipat ko to doon, doon sa may magandang area. Para maganda pisto-pistuhan picture. O, di ba? Para ano na to dito, mapatag na to lahat dito. So nagtatahi kami ngayon ng ano, ng sabitan ng kortina. Mano-mano lang to, guys. And tapos ng ating kortina na brown, napako ko na siya lahat-lahat. Ayan, maliwanag siya at hindi mainit. Pero don't worry, hindi naman kayo kita pag nasa loob kayo. Tingnan nyo, hindi naman kita, oh. So bahala mag-ana-ana kayo dyan. So may carpet na rin siya, iba't ibang color. Ayan, dito tayo sa kabila. At ina-arrange na rin nila yung mga upuan. Pina-arrange ko na lahat. Ayan sila, nag-arrange sila ng mga upuan. Ito na. Yo!
Ayan, dito naman Doraemon naman dito at meron tayong carpet. So lahat sila ay may carpet niya. At may table din sila sa harapan. Matagal na yung table na yan. Ayan. So, brown siya. Mas cute yung brown, no? Kasi ka-color lang niya yung A-house. Tingnan natin yung pinaka-ano niya. Pag nilagay natin lahat. Uy. Ito. Tingnan natin kung ano itsura pag malayo. Charan! Ah, tatlo. Mas neat siya pala, no? Mas neat siya. Ayan. Lahat na sila ay meron na. So, table na. Ah, dito, bangko! So, tapos na siya, guys. Malinis na. Thank you for watching. So, magsusweldo na tayo ng kanilang trabaho. Ah. Ayan. So, ayan, naghati-hati na sila sa kanilang mga sahod. <laughs>